Good evening. So dumating na yung ating order.
Saan daw? Eh, baba na!
No? Ito, nagmamadali sila. Ipamahagi na yung lechon belly. So, pakita ko guys. Yan ang dami oh. Pamimigay sa mga taong walang-wala.
Ano yun?
Dahan-dahan lang. Uy, paita. Magbablog gani ka ng tarunga ba?
Yan, yan, yan.
Nasaan yung peri?
Ha? Ano yan?
Nasaan ang peri sauce?
Grace, Grace, bigyan kita ng trabaho, Grace. Kuha ka ng gunting. Bawat isa yan, tag-isa. Itabi-tabi mo. O, guntingin mo na. Tatlong items yan, di ba? Tag-iisa-isa yan. Buhayin natin yung aircon. So, yan na nga guys, no? Dumating na yung order natin at ipamahagi na natin to. So, ilalagay natin to sa paper bag, no? Ito yung mga palaman. So, Grace, oh. Oo na, isang ano yan, isang set yan, isang set. Ito, ito, ito.
Kaya nga, tatlo dapat to eh.
Tanggalin mo. Ito, isa nito, isa nito.
Isa.
Ha?
Kaya nga, oh.
Tapos, saan pa yung isa?
Wala nga, tatlo, dalawa lang.
May atsara to eh. Toyo.
Atsara at saka suka yan. Ang belly sauce ang ano, kaya peri-peri.
Kaya nga sana tatlo yan eh.
Kaya nga inanap ko eh. Tawagan mo yung rider, uy.
Wala, walang laman na dun. Baka dun sa ilalim, sa bili. Tingnan mo sa bili, sa ilalim. To, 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 to.
Wala yan dyan kasi ito yung may partner ng ano.
Ay, patay, wala. Itong atsara, oh. 20 pieces yan, di ba?
Ito ba ito eh? 2, 4.
Wala. Wala, no? Ano eh, sauce to? Ay, eh, saan yung sauce niyan?
Oh, suka.
Ng belly?
Wala nga ito ang walang sauce.
Di, yung lechon belly ang walang sauce.
Kukontra ka man talaga na ang ano sa ay.
Yan, dyan, yan.
Ang atsal na wala.
Ito na.
Kasi suka to eh. Oh, andito.
Ah, isang set na. Sige, okay na yan, okay na yan.
Kaya ako tinitignan eh. Nagreklamo kasi.
Okay, yeah. Sana yun.
Sinisilip ko sana eh.
Okay na yan, okay na yan. Yan, oh. Yan, oh. Si Master. O, ito, isa. Ay, ito ba yung kamukha?
<laughs>
Isa. Dalawa. Hinahina lang, Grace. Tatlo.
Parang hindi ka malikot. Iisa-isa mo lang.
Ang gulo nyo, hawa-hawa na yan dyan.
Kaya nga.
Dapat hindi nyo muna nila, inano yan, tinanggal.
Oh.
Kaya nga, isa-isa na pasok, kada padabag, kada pasok.
Kaya nga yan, nga yan, oh.
Tika muna, mamaya na yan.
Agoy. Hindi kasya yan. Tos.
Ilabay mo ang cellphone mo dyan.
Mamaya ka na maglagay, Chris. Hindi pa yan ano. Ay, hihingiin pa yan ni ma'am yung ano. Huwag kayong... Paano ba ito ilagay?
Eh, ano yung papel na yan? Lahat yan? Ay, sus, matagal pala yan.
Oo, kada ano.
Matagal yan, day. Akin na yung ano, yung tape. Oh.
Teka lang. Paano nga ba ito nilagay dati?
So, ito na nga. Inaayos na natin ang ating pamimigay, no?
Gunting nga, Chris.
Dahil magbabagong taon. Inaayos na natin yung pamimigay natin, no? Ngayong buwan na to ng December. I-advance na natin dahil aalis ako, pupunta akong abroad.
Ganito na lang siguro.
Ha? Kasi kung ang gano'n, may putol-putol yung papel. Tulungan mo si ano, trabaho pala. Tagal to, matagal.
Yun.
Wala akong sasabaw ng pusit. Di ba tiniyo ng araw?
Akin na, meron ako.
Ay, kung igaganyan yan, maubos agad yan ng tape. Huwag na ipuruhin din, eh. Dito lang, kabilaan lang.
Ganyan yung paglagay ng ano niya, yung dati.
Ay, wala. Maubos yung tape natin agad.
Ang dami na.
Diyan mo nilapag natin, oh.
Kaya gunting sa ano. Ito pa.
Oh, hindi man ka. Okay, oh, dito natin, oh. Oh, may malaki, may maliit. Ano ba to?
Tama ba ito?
Hindi naman siguro bukas dapat mamigay, no? Hindi, no?
Ayun eh.
Kitaan ganita din hado.
<laughs> Ikaw ba ulit mga niyo eh.
Yun, nakabalot naman sa plastic, hindi naman agad.
Teka lang, uy, mag-sample muna ako. Pakita muna kay Flavia.
Susihan pa na.
Oh, isa pa. Uy. Akin na yan, akin na yan. Akin na yung, akin.
Teka lang, titingnan pa niya.
Wala na. Akin na yung plastic doon.
Titingnan pa niya.
Grace, akin na yung ano.
Basta man.
Tupperware.
Oh.
Yung takip. Maaga na kasi gumalaw eh, si Grace. Parang bigat-bigat eh. O, dito na yung takip. Diyan mo ilagay yung papel. Oh. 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 Grace, oh. Hindi pala kasi ito eh.
Magbasa nga muna tayo ng ano. Sinindan ka ba ni ma'am ng instruction doon?
Ito papel na nga eh. May instruction pa, ano?
Ah, tingin ko na siya dito para gamay lang.
Ha?
Ah, Day.
Pwede naman siya kasi kasya lang, kaya lang doon nagilid.
Oh, may malaki pa naman dito oh. Oh, paano ito? Hindi kasya. Hindi. Sobra naman to.
Sobra nga yan, sabi ni ma'am.
Ah.
Kasi parang siyam na tao lang eh. Isa lang sobra din yan.
Yung malaki pala kuha natin. Kulang oh.
Ano, okay na ito talaga.
Mali man yung gawa natin, Grace. Tingnan mo.
Oh.
20 pieces with insulated bag. 20 sheet cooking instruction. You can tape in the double-sided tape when you sell the insulated bag.
May ano pa, may...
Saan to ilagay?
Diyan lang, pero...
Dito, dito oh. Sa bag.
Sa bag idikit?
Oo, hindi sa takip.
Insulated.
Dito insulated bag oh.
Ah, sige. Pero, double-sided na tape.
Hindi, ang importante lang kasi, hindi matanggal yan.
Eh, yung instruction eh.
Ibasahin mo nga ito doon.
Ha? Dalawang color, yun ang ayon. Purple green and white.
Ah, umusang.
Separate color. Dalawang plastic bag. Sauce, yun na ngayon. Spicy vinegar, yun na ngayon. Peri peri sauce, yun na yun. Ba't ito ang binabasa natin? Eh, ito yung deliver ngayon.
Kaya nga!
Kaya na-compare na natin kung kompleto yung deliver. Ano ba?
Hindi, nakalagay kasi dyan paano gagawin yung itong iti-tape. Kung paano ito iba, ano ito isulat.
Wala ah.
Ha?
2 pieces red insulated.
Instruction ba? Ito lang.
20 pieces to. Red insulated bag. 20 sheet cooking instruction. Yun na yun. Ito cooking instruction to oh.
Kaya nga.
You can take its double-sided tape when you seal the insulated bag.
Pero bakit siya dito ilalagay? Ito yung hilaw.
Hindi yan dyan.
Kaya nga, luto na to eh.
Double, dito natin ilagay dapat.
Kaya no, luto na yun eh.
Ang itong, ito.
Pero okay na yan, kasi instruction na yan. Yan ang instruction kung paano lutuin. Kaya nga hindi na kailangan i-tip natin ng ano, importante lang, hindi siya mahulog kasi double-sided yung ano.
Kaya nga. Ay, hindi. Ito na lang.
Instruction kasi ito, okay na yan, saka mo na baguhin yung iba.
Hindi kasi, ano, peri-peri, hiwalay naman to. So, diretso na lang natin sa bag.
Kaya nga.
Pala.
Oo nga.
Hindi siya ganito.
Di ba? Oh, akin na, akin na.
Ganyan.
Sige.
Baka mahulog pa yan. Sa loob na lang siguro yan ilagay.
Okay na.
Ganyan siya doon.
Ano yung chicken? Dito yung chicken?
Nabuang siya din natin ano sa mata.
Akin na yung ano.
Ano, ito na, magtatakot ako dun.
Ang limon.
Baka naman. Saan naman libro? Bata naman ni Uban. Hindi dapat yung sarado.
Paano ba yan ito? Ay, dapat dyan ang peri-peri. Tsaka, tsara.
Saan na, di ba hindi dito sarado uban?
Yung kulay pala, hindi mo kaiba na oh. Grabe siya oh. Yan oh, tingnan mo yung kulay.
Ganyan lang?
Oo, hindi na.
Ang pangit naman.
Saan yung ano? Walang lock?
Wala.
Okay na yan. Tapos lagay mo dito ang pangalan.
Ito na nga.
Hindi naman sarado, Grace, kaya tip ano lang.
Lagyan Teka lang, wala pang ano, para diretso ka na.
Latag na dun, latag na dun, dun, dun. Sige, ipatong na yung takip yan, Grace. Patong na takip yan. Bahala na sila. Kasi hindi matakip yun, lalaki yan. Patong mo lang takip. Tapos, doon na maglalagay ng pangalan kasi masikip dito eh.
Hindi, para diretso ang labas sana.
Bakit kailangan mo lalagyan ng pangalan? Ihat, isa-isa mo lahat yan. Pare-parehas lang naman yan.
Hindi. Ito kasi instruction yan. Kung paano lutuin.
Ah, yung ano, instruction talaga, hindi pangalan.
Oo. So yun na nga guys, no, naguguluhan kami dahil ito, yan oh, yan oh. Lalagay pa namin sa ano yan, sa lagayan at ito, yan, lalagyan ng pangalan. So, kailangan may instruction bago nila matanggap.
Ay, saba doon, kay mag-ano ako. Ay, gaga. Ay.
Picture ko na, di mo na. Video.
Wala naman tayong papatagal niyan. Alam na natin gagawin eh.
Hindi, kailangan, naghahanap siya ng ano.
Hinihingi nga niya.
Hinihingi niya yung ano.
Picturean mo na lang.
Kasi kung
Picturean mo lang ta.
Kung paano ginawa.
dire-diretso tayo,
Hihingi niya yung paano natin ginawa.
eh ano yan siya. Kaya nga, kailangan niya ng sample bago tayo dire-diretso. Kasi kung dire-diretso tayo, wala tayong ano.
Hindi talaga sila diretso, hindi dalawa dalawa sa kanan.
So, ito pala marinated chicken, no? Ito yung lechon belly, no?
Ito pa talaga tayo ng ano.
Yan. Lagyan namin sa pero may sobrang dalawa siguro sa amin yun.
Hindi yan dalawa, isa lang sobra.
Sana magdila Angel.
Isa lang sobra niyan. Siyam yan. Yan yung tao.
Ay, ito pa pala, oh.
Yan yung tao.
Ito yung isang set guys, no? Lechon belly at saka marinated chicken, no? Tapos may sauce at saka suka at saka atsara, no? So sana matuwa yung bibigyan namin ito kasi naghihirap na sila. Kaya bibigyan namin sila. No? Mga hindi kilalang tao ang bibigyan nito. Nasa subdivision na nakatira.
Sa mga village na.
Si Madam, oh. Ang nahihirapan magdesisyon si Madam.
Kung paano niya.
Balbakwa pala yan eh. You know? Balbakwa ay yung tatak. Pero lechon belly. And breakfast. So yun na nga guys, no? Thank you for watching. Bye!